Hello everybody! Welcome to my channel! Kamusta na po kayo? Lalong-lalo na po yung mga nasa Pinas na walang trabaho. At lalong-lalo na yung mga Pilipinong galing Israel na nagparipat dahil sa digmaan dito sa Israel. At yung mga umuwi na na-homesick. At makalipas ang ilang buwan, eh, siyempre, madali lang maubos ang pera, naisip nila mag-apply ulit. Ito po ay magandang balita, napanood ko po ito sa G M A Affairs, ilang minuto pa lang po ang nakakalipas. Subukan niyo po mag-apply sa D M W dahil meron pong magandang agreement ang Finland para sa mga Pilipinong skills worker. Kasama po dito yung mga nasa hospitality hotel, meron po silang open job para sa mga Pilipino. At ang isa pa, may magandang benepisyo. Kapag maganda na yung kita at malaki na ang kinikita niyo sa Finland at nakita yun ng government ng Finland, pwede niyong kunin ang inyong asawa, anak at pamilya. At pwede ding magkaroon ng ang asawa niyo, pwedeng mag-aral doon ang inyong mga anak at yung asawa niyo pwede rin siguro magtrabaho. Yun. Ah, shoutout po sa kapatid kong may birthday ngayon. Happy birthday, Kuya Paul. At shoutout sa family Tenorio, Nanay Julie Tenorio, Justin Tenorio at sa kapatid niya. Kung gusto niya mag-apply, sa ngayon po kasi wala pang applyan sa Israel, subukan niyo itong magandang oportunidad na ibinalita. Binalita rin ito ng kapatid ko. Sinishare ko lang. Siyempre, ang swerte, hindi lang naman para sa sarili. Kung nabalitaan ko para lang sa sarili ko, eh kung merong mas, meron talaga itinakda na makarating sa Finland, makakarating. Kaya, subukan niyo mag-apply. G to G po ito. Alam niyo naman po pag G to G, huwag kayong magpapaloko sa mga illegal fixers. G to G, hindi ganun gumagastos ng malaki. Maging matyaga lang kayo sa pagpabalik-balik. Yan. Try niyo pong panoorin sa G M A Affairs. Hindi ko po maiano sa screen ko kaya hindi man ako marunong mag-edit ng video. <laughs> Yan. Bye-bye! Thank you for watching at good luck sa mga makakapunta ng Finland.